Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, sumapit na nga ang wedding anniversary nila Lucy at ito nga ni Darius. Nasa kasamaang palad ay maiipit nga itong si Farah sapagkat hindi naman niya alam kung saan nga ba nagsiselebrate ang dalawang ito. At hindi naman niya masabi dito kay Darius dahil maaaring mapaghinalaan nga siya na hindi talaga siya ang tunay na Lucy. Samantala, naisip nga niya na humingi ng saklolo dito nga kay Joyce dahil alam niya na may nalalaman ito tungkol nga sa paboritong restaurant nila Lucy at Darius. Subalit dahil nga sa alam din naman ito ni Joyce ang totoong dahilan ay mamaliin niya ang restaurant na sasabihin dito. Hindi naman inaasahan ni Darius na etong si Lucy o Farah ang makikita nga niya dito sa restaurant. Kung saan ay mangiyak-ngiyak pa nga si Lucy dahil sa wakas ay magkakasama pa rin naman silang mag-asawa sa kanilang wedding anniversary na kahit siya ngayon ay si Farah ay makakasama niya pa rin ito at maisa-celebrate pa rin nila. So marami pa tayong mga dapat tunghayan na mas kapanapanabik na mga kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.